Yung mga kabaronski. <laughs> Grabe, sinuswerte talaga kami ngayon, oh. Pang-apat na, oh. Good evening mga kabaronski. Ah, for today's video, ah, night fishing kami. Kasama ko yung anak ko na bunso. Ito pala yung aking rod. Dala-dala ko. Ah, susubukan namin ngayong makipagsapalaran sa ano sa tabing dagat ngayon. Kasi medyo maganda ang panahon at medyo mataas ang tubig. Kaya abangan nyo na lang pagdating namin doon mga kabaronski. Alright. Yan mga kabaronski, oh. Nangangawil kami, oh. Uh, ito na. Huli na. Huli na to. Ito na, huli na, huli na. Ito na, ito na. Unang huli. Ayun mga kabaronski, sobrang laki na nahuli namin ni Bryce. Yun. Nandito kami sa playa. Mag alas nuwebe trenta na pero nakahuli pa kami ng malaki. Mga kabaronski, sobrang laki ng nahuli natin. Ayun, oh. Good size. Uh, huli na naman. Ito na. Ito na yung pangalawa. Ito na. Ito na yung pangalawa. Ito na, ito na. Ayun mga kabaronski. Ayan oh. Pangalawang huli namin ng bagaong. <laughs> Sobrang laki oh. Grabe. Hindi ko sukat akalain na makakadali kami ngayong gabi. Ayun. Ito ipapakita ko sa inyo ah. Ayun mga kabaronski oh. <laughs> Grabe. Sobrang laki oh. Nakadalawa na kami. Kunin mo muna. Yun. Yan guys oh, nakadalawa na yan oh. Grabe oh. Kalalaki talaga. Grabe mga kabaronski oh. Kapag kalalaki nito. Oh. Hmm, huli na naman. Huli na naman to, huli na naman. Huli na naman to guys. Ito na, ito na, ito na. Huli na. Ayun mga kabaronski. Grabe oh. Siniswerte talaga kami ngayong gabi oh. Bali, ano na po yan, tatlong nahuli namin. Yan, tatlong bagaong. Yan. Papakita ko sa inyo mga kabaroski oh. Mga kabaroski oh. Maliwanag na tatlo yan. Grabe. Puro good size.
Yung mga kabaronski. <laughs> Grabe, siniswerte talaga kami ngayon, oh. Pang-apat na, oh. Ayos, oh. Laki na rin. Jackpot. Oh. Mga kabaronski. Grabe, pang-apat, oh. Laki nito. Oh. Laki na pang-apat natin, oh. No. Grabe. Oh. Kumabit pa ito mga kabaroski, pero ano ko, nilusong ko. Yan mga kabaroski, oh. Grabe, pang-apat. Pang-apat na huli namin. Oh. Yung isa, nilusong ko kasi ano, sumabit. Ayun, apat na yun, oh. Jackpot, ah. Yun na nga mga kabaronski. Ayun. Bali nakaapat kami na piraso. Ayun.
Ikot mo.
Ah, pauwi na rin kami mga kabaronski. Maraming salamat sa ano sa pagsusubaybay sa amin. So yun mga kabaroski, kagagaling na namin doon sa playa. At ito na pala yung mga nahuli namin isda na hindi nyo masyadong nakita kanina doon kasi madilim nga. <laughs> Yun oh. Puro good size yan mga kabaroski. Oh. Sulit na sulit at may pangulam na kami ngayong gabi. Ayun, maraming maraming salamat sa ano sa panonood nyo at pagtitiyaga sa BARONSKY T V. Hanggang sa muli. Ingat, bye-bye.